Ang tunay na larawan. May isang binatang mahilig mangolekta ng mga lumang gamit, typewriter, lumang telepono, at higit sa lahat, mga vintage na litrato. Isang araw, may nabilhan siyang lumang kahon sa isang ukay-ukay sa probinsya. Wala siyang ideya kung ano ang laman, pero nang buksan niya ito sa bahay, napuno siya ng tuwa. Puro lumang itim at puting litrato ng iba't ibang tao. May mga babae, lalaki, bata, matatanda, lahat tila kuha mula dekada nineteen twenties. Isang larawan ang agad niyang itinampok sa kanyang pader. Isang batang babae na nakasuot ng lumang bestida, nakatayo sa harap ng isang lumang bahay. Hindi ito ngumingiti. Ang mga mata nito ay tila nakatitig sa kanya kahit saan siya lumipat ng pwesto. Kinagabihan, habang nakahiga sa kama, narinig niya ang marahang yabag sa sahig. Akala niya ay pusa lang. Pero nang patingnan niya ang C C T V camera na nakatutok sa sala, nakita niyang may batang babae na nakatayo sa ilalim ng litrato. Lumapit siya, wala siyang nakita. Pero pagbalik niya sa kwarto, may bagong litrato sa kanyang kama, siya habang natutulog, at sa gilid ng kama, ang batang babae.